Isang estudyante patay matapos araruhin ng isang bus sa isang terminal sa isang mall sa Bataan. Si Bien Manalo sa detalye.
Isa ang patay habang isa rin ang sugatan matapos na araruhin ng isang pampublikong bus ang bus terminal sa isang mall sa Balanga, Bataan bandang alas 6 kagabi. Kinilala ang nasawing biktima na isang 20 taong gulang na estudyante. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bataan PNP at base na rin sa salaysay ng driver, nakaparada na ang bus sa terminal at nagulat na lamang siya nang bigla na raw itong bumulusok nang buksan niya ang makina. Dire-diretso raw itong pumasok sa waiting area ng terminal na naging dahilan ng pagkasira ng pader at pagkabasag ng salamin. Nasugatan at nabalian naman sa kanyang kaliwang balikat ang dispatcher ng bus. Kaugnay nito, binisita ni Balanga City Mayor Francis Garcia ang pinangyarihan ng insidente para mag-inspeksyon. Dinalaw din nito ang nasugatang biktima at nagpaabot na rin ng kanyang pakikiramay sa pamilya ng nasawing biktima. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang Bataan PNP sa pamunuan ng mall maging sa iba pang concerned government agencies kaugnay sa gagawing investigasyon hinggil sa insidente. Tiniyak din ng pulisya na pananagutin ang may sala sa aksidente. Sa ngayon ay wala pa ring pahayag ang nasabing mall ukol dito. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang suspect na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property, physical injuries and homicide. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.